Hello, magandang buhay mga marihin ko at parehin ko dyan.
Ew.
Dito naman kami at mamasyal, nagpipiling-piling mayaman na naman kami kahit hindi.
Walang pakialam.
Kaya ayan, samahan niyo kami. Kami ay pupunta sa Pinamalayan.
Maakyat niya sa rainbow.
Diyan po yung kahit walang bibilhin ay sisama-sama po baga. Ay di nila man din po magandang mamasyal sa Pinamalayan, di ni sa Rainbow, ay kung saan saan ka po napunta, ay di nila ang man din ang magandang pasyalan ay oh. Ayan na nga rin po at kami nakatigil na at kami ay mababa at ang aking alaga ay maihi daw siya. At ayan nga ni po ay pagkatapos umihi ay dumiretso na dun sa park. Kainaman man din habulan man din namin po. Ay kami ay hindi magkaintindihan kakatakbo papunta sa park. Kaya tara mga marihin at parehin ko dyan, samahan niyo kami na ay maganda man din po din eh mag-date-date. Ala, uy, magkasama kayo magjowa. Ay hala ay. Dini na kayo, bara man din kayo nasa ibang bansa. Anong ganda din eh talaga. Lalo ngayong December, ay anong ganda dyan, mamasyal. Ay magmuni-muni kayong dalawa dyan, ay siya ay sulit man din. Kaya ayan na nga ni po, ang aking alaga, kaya namang likot na. Ayan, takbo siya ng takbo. Wala man din po siyang pakialam kung may kasama siya o wala o iniwanan na ako. Basta siya ay lumakad na laang ng lumakad. Kaya na nga ni po siya ay umakyat na ng umakyat. Wala po siyang pakialam kung masasaktan siya o hindi. Basta lakad lang po siya ng lakad. Ay ako'y napapagod din kakashabol sa kanya. Ba't kaya pag na rin pangidarin ay walang kapaguran ano, basta takbo siya ng takbo, lakad siya ng lakad. Ayan na nga ni po mga marihin at parihin ko ang aking alaga. Parang nakawala sa turil. Yan, pasyal siya ng pasyal dyan sa taas ng rainbow. Ayaw pa niya umuwi. Yan, kapunta lang niya kasi dyan. Kaya para siyang baka na nakawala sa toril. Kaya ayan, iikutin niya yan lahat yan. Maakyat yan dyan sa rainbow. Yan, tingnan mo, oh. Masayang masaya man din. Parang nga ning alaga ko ay kainamang likot naman din na Diyos ko po, Rodi ay hindi mo kailangan hindi habulin ay, hindi mo kailangan hindi sundan ay siya ay mahuhulog pag hindi mo sundan talaga. Ayan naman din ay gayaan kalikot parang kiti-kiti. So ayan mga marin at parin ko dyan, kayo mag-date ng jowa nyo. Dito lang kayo sa park ng Pinamalayan. Dito ay magandang mamasyal. Hindi kayo maboboring pagkasama ninyo ang inyong jowa bells.
Maganda po din eh, yung mga nakaharang na yan, ayan ay simento yan. Yan ay kinulayan laan ng brown na kala may parang kahoy. Ayan, ang ganda oh. Yan ay aking alaga, pupunta na naman yan dun sa taas. Naghanap siya ng daan papunta sa taas. O, tingni pa oh. Ay kaya namang kalikutan naman din pag ang pangidarin ay Diyos ko po, Rudy. Ay lanas na lanas ko yan sa aking dalawang mga anak. Ay ako lang nga ni po ay nagtsatsaga sa pag-aalaga niyan. Yan, dahil walang mag-aalaga. Yan. Yan, pupunta na yan doon sa taas. Diyan sa taas ng rainbow. Kaya yan, samahan niyo kaming ikutin ni Tiw Tiw ang taas ng rainbow. Puntahan namin yung taas ng rainbow na yan. Yan, tara na. Yan, aking asundan si Tiw Tiw. Pupunta kami sa taas ng rainbow. Yan. Parang kala mo'y kabisadong kabisado niya yung taas eh. Nangunguna pa sa akin. O yan, ang ganda nga ni sa baba. Yan po ay andini kami sa taas, oh. Ang ganda, oh. Kita yung bundok, yung kalsada, yan. Andini kami sa taas ng rainbow. Yan, ganyan kaganda ang park ng Pinamalayan. Yan, ari nga ni pong hagdan na iray kabilaanan. Tagusan po baga. Pag tumakyat ka din sa kabila, bababa ka naman dun sa kabila. Yan dyan. Yan, may hagdan yan dyan. Ay, iring alaga ko ay gustong ikutin lahat. Ay ako ay pagod na pagod naman din po sa kakasunod sa kanya. Yung umihi lang yung alaga mo, sabay tatakbo na din sa park ko. Ayan, pagod man din ang nag-aalaga. O, aywan na ang gutom pag-uwi. At yung alaga ko ay, hala, hindi man lang nasuko.
No.
Siging takbo.
Oh, mahulog ka dyan.
So, ayan na nga ni po mga Marihin at Parihin ko, kami ay bababa na at ako ay napapagod na. Iwan ko lang po din sa alaga ko kung napapagod siya o hindi.
My goodness.
Ay kasi ganyang bata hindi napapagod kahit takbo ng takbo yan.
Oh my God. Oh, pawisan na. Ah, tara na.
So, ayan po, maraming maraming salamat po sa mga panonood ng mga video ko.
Ah.
Thank you for watching my vlog and don't forget the like and share.
Uy.
Thank you. God bless us all.